Kagaya nito, nakaano siya, naka-Chinese. So, pupuntahan mo lang yan dyan, oh. Diba, yan yung profile, yan yung lapis. Kita mo yung lapis na yan. Okay mo. Tapos, name icon language. Naka-English naman na siya. So, I think okay na yan na english So, naka-language, naka, ka naka, na English yan, ibig sabihin. Done. So, yan, profile niya lang yan. Yan, magamit mo yan. Ito, magamit mo yan. Yan, magamit mo yan. Magamit mo yan. Yan. Halimbawa, yan, English naman. Halimbawa, nag-iba yung language niya. Doon ka lang din babalik sa profile. ba yan yung profile. Yan. Dito ka lang din sa lapis. Yan, lapis. Tandaan mo, hindi mo maintindihan niyang nakasulat dyan pero magbilang ka isa yung name number 1 number 2 icon number 3 language yan yan yung tatandaan mo iki click mo lang yan lalabas na yung mga lingwahe kagayan okay lalabas yung mga lingwahe i-set up mo lang siya sa English tapos okay na yan pag na-set up mo na yan mag done ka lang tapos ganun lang kasimple mag ano mag change ng lingwahe sa ano sa Netflix